Good morning, mga ka-guys. Nandito naman ako nagpaparamdam sa inyo sa umagang ito, mga ka-guys. Ako'y na bilis sa aking pag-upload, lahat ng mga upload ko doon sa Bicol, nagka-delete lahat ng mga in-upload ko sa aking mga pagpunta doon. Sayang sa mga gandang mga tanawin doon, mga ka-guys. Kaya nandito naman ako nagpaparamdam sa inyo sa umagang ito. Nandito naman ako naglalako sa Manila para kumita kasi para makapadala naman tayo. Ayun, nandito na naman. Kararating lang dito sa Manila. Kaya pasensya na, mga guys, di ako naka-upload kasi doon sa amin, yung wifi namin, hindi makaya mag-upload. Sige lang ikot-ikot, kaya di ako naka-upload sa YouTube. Kaya dito na naman. So lahat ng mga ano kasi doon, nag-upload ako doon, tinesting ko. Hindi kaya ng ano, wifi. Sige lang ikot. Kaya dito na ako mag-upload. Kaya nagkuha akong panibago kasi na-delete ang aking YouTube. Na-delete, na-delete si lahat ng mga in-upload ko. Ay, sorry. Pasensya na, mga guys, matagal akong hindi nagpakita. Dahil nga, nagka-diferensya ang aking cellphone na hindi kinayanan ng wifi, yun ang sabi ko sa inyo. Kaya ngayon, dito na naman ako. Tuloy-tuloy naman ito sa aking pag-upload ng aking YouTube channel. Sana paki-support ang aking YouTube channel. Mahirap na Vlogger na medyo matagal na hindi naka-upload bago ako umuwi na galing dito. Tapos bumalik naman. Ngayon maka-upload na tayo kasi dito na ako vlog. Paki-support na lang at paki-share naman po ang aking YouTube channel. Mahirap na Vlogger, TikTok Sandro Albia, Facebook Sandro Albia. Yan ang sinasabi ko, mga ka-guys. Nagtitinda akong tinapay. Sa halip na tulungan ako ng aking mga nagbibili, puro lang sinasabi maliit. At saka alam naman nila ang mga lahat na bilihin ngayon. Sa akin nga, dos lang. O, sa iba nga, tres, o, 250, ganyan. Sa akin, malaki naman, dos. O, puro lang mga, ano, ang tawag dyan, puro lang mga reklamo. Sabihin na maliit, pero talagang malaki naman. Kaya, imbis tulungan na lang ako, ayun, puro reklamo. O, kung bumili kayong malaki, yung ano na, malaki, yung sa masarap, mga imported, mga pandesalan, mga ka-guys. <clears throat> Kaya, uwi na muna tayo, mga ka-guys. Shout out dito sa mga suki.
Ayan mga guys, suki ko yun. Ang iba, imbis magtulungan na lang kami, hindi. Ang iba naman, at ang dos na ang binta, at ang kita ko lang naman dyan, 50 centavos. Sasabihin pa, dagdagan, bibiling 10. Ano ba ang kita ko doon? Wala na kita. 10 piso, bibili ka, tapos padagdagan mo isa. Anak ng kagang yan. Kayo nilang binta. Para lang ako ay inutusan nyo. Inutusan nyo ako magbiling pandesal, palwal pa, aking tinda. 5 piraso. Sabi nyo, dagdagan pa. Ano pa tubo ko doon? Hindi na lang dapat ako magtinda. Kayo na lang dapat. Kasi, ano pang mapala ko sa hanap buhay ko? Kung puro lang dagdag, puro dagdag. Bibilin 30, dagdagan daw. Anong klaseng mga tao na? Sana naman, maging patas kayo. Patas kayo sa pagbibili. Alam niyo naman ang mga bilihin ngayon talaga. Mahal na. Nagtataka pa kayo. Samantalang sa akin, dos. O, kuha ko 150. Maawa naman kayo sa pamilya ko. Ako ay may pinapakain naman eh. May pinapakain. Kayo, kakain na lang. O, sabihin niyo na, 5 piso ang tinapay. Mga nagbibilihan sa akin, yung mga panghapon, mga assorted, mga pandikoko, mga ganyan, iba-iba. Sabihin, lima, imbes tulungan niyo na lang ako sa aking binibinta. Di pa, di kung lima man lang, magpunta na lang kayo sa tindahan, doon talaga ang lima. Siyempre naman, hango ko, o ano pa ang kikitain ko? Kung ang kikita lang naman may-ari, ano ba ang paghahanap buhay ko? O, kaysa magpalwal pa ako sa may-ari na ako walang kita, sayang naman ang pagod ko at kawawa naman ang pamilya ko. Wala nang kita, pagod pa. Sabihin nyo, lima. Samantalang, ano, binta ko lang, 3.20. O, siyete nga isa, alam niyo naman, sa iba nga dyan, 8. O, sa akin nga, 7, 3.20. Magreklamo pa kayo, puro lang kayo reklamo. Kung gusto yung ayaw mag, ano, ayaw yung mamahalan ang ano, pumunta na lang kayong tindahan, doon ang lima. Siyempre, hango pa ito. Mas mabuti pa ang ibang mga suki, mga sukli-sukli, kahit mga pakunti-kunti, binibigay na lang sa akin. Di, pasalamat ako doon. Shout out sa mga mabait, shout out sa mga nakaunawa. Ayan mga ka-guys.
Ibang itong mga taong itong hindi patas. Imbes makatulong sa kunting halaga, ay puro reklamo. Anong klase kayo? Sana naman maging patas tayo. Na ako'y naghingi lang naman na kunting tubo sa inyo dahil nga may binubuhay din ako. Puro lang kayo nasabi mahal-mahal. Alam niyo naman mga bilihin ngayon, mahal eh. Oo. Mga guys, yan ang mga masasabi ko sa lahat ng mga reklamador na nagbibilihan. Kung ayaw niyong bumili, hindi ko man pinipilit. Marami naman na ibang bibili. Kung gusto niyo na lang na hindi niyo kayang bilhin, magsabi na lang kayo sa akin, pahingi akong tinapay, bibigyan ko pa kayo. Eh, kaysa magreklamo ng magreklamo kayo, anong klase yan? Samantalang malaki naman ang tinapay ko. Talagang city. City lang, hindi ka na pupunta sa tindahan kung malayo. Sa inyo nandun na agad, automatic kakainin nyo na lang. Puro pa kayo reklamo. Maawa naman kayo sa akin at maawa naman kayo sa aking pamilya na pinapakain na nag-aantay sa akin na magpapadala ko doon sa tuwing tapos na linggong ito. Oh, yan ang masasabi ko. Shout out sa lahat ng mga kuripot. Shout out sa mga ganda ang loob. Shout out sa mga gandang bibili. Ayan mga ka-guys. Maraming salamat po. Huwag na po kalimutan ang YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Pag-share na rin po. At pag-subscribe na rin po ang aking YouTube channel. Pasensya na po. Ngayon naman ako maka ano, sa aking YouTube channel, naka-upload mamaya. Thank you. God bless.